Hello sa inyo mga ka-Super T, magandang gabi po sa inyong lahat at nandito na naman nga tayo ngayong araw ng Wednesday sa ating Super T. So ngayong gabi mga ka-Super T, ipapakita ko lang sa inyo yung outside view ng aming Super T kasi naglagay ako kanina ng LED lights para sa ganun ay ma-enhance lang yung appearance ng ating Super T outside at total naman magpapasko, so kailangan natin ng parang pinaka-Christmas decor natin dito sa ating Super T. So let's go! Lalabas tayo ngayon. Ayan. So ito ang aming outside view ng aming Super T ngayong gabing ito. Ayan. Kung nakikita niyo yung, no, yung aso. Kung nakikita <laughs> niyo yung kulay dilaw na LED lights, ayan. Yun yung nilagay ko para magsilbing Yo! At ayan, may customer lang tayo mga ka-Super T, kaya medyo na-interrupt tayo. So ituloy na natin ang ating evening views outside sa ating Super T at ating ngayon ng mga super aso. At ayan nga mga ka-Super T ang evening view ng aming Super T at naglagay tayo ng super <laughs> LED lights. Ayan, yung nagsisilbing pinaka-lining na yan. Ayan. Actually, ano yan, luma na yan, siguro 3 years ago pa yan. Pero buo pa rin siya. So inilagay ko kanina pagdating ko dito sa aming bahay. So dagdag attraction din kasi nga magpapasko naman. So ayan, para mas magandang tingnan. Then ito yung, ayan. Then dito naman sa aming bahay, syempre Paskong Pasko na rin. Ayan, ito iba. Ang bahay namin tsaka yung tindahan namin ay magkatabi lang. <laughs> Sa magkapit bahay, ayan, magkapit bahay lang sila. So ito naman yung aming bahay, ayan. Syempre nilagyan ko rin ng konting Christmas decor kasi nga syempre magpapasko na. So ayan, shinare ko lang naman ang evening view ng aming Super T kasi nga matagal ko na itong hindi nagagawa eh, since nag-schooling ako, bihira rin ako makapag-vlog. So ngayon na may chance tayo ay sulitin na natin mga ka-Super T. So pumasok din tayo sa loob. Ayan yung aso maingay kanina, si Bogart. So ayan mga ka-Super T, ang kabuuang loob ng aming Super T. Hindi man siya kalakihan pero punong-puno siya ng laman. And alam niyo ba mga ka-Super T, dati pangarap ko lang yung ganitong setup ng tindahan. As in yung sa panaginip ko lang naiisip. Then hindi ko akalain na magkakatotoo pala. So sabi nga nila, kapag inisip mo na or nakikita mo na sa isip mo na bivisualize mo na, magkakatotoo yun. So ayun, so parang ina-attract mo mga ka-Super T na mangyari. So sa mga ka-Super T natin dyan na meron pangarap din magkaroon ng isang sari-sari store or ngayon ay halos convenience store na nga ito. O ayan, magsikap lang sa pagtitinda, tiyaga syempre samahan natin ang pagdadasal para sa ganun ay maging matagumpay tayo sa ating pagnenegosyo. So kung ano mga negosyo papasukin mo, syempre samahan lagi natin ng sipag, tiyaga at dasal. So yun lang ang aking konting update ngayong gabi mga ka-Super T.
So yun na nga mga ka-Super T, nakita nyo ang outside view ng aming Super T, pati konting pasalilap sa aming bahay at ang loob ng aming Super T. So ito po muli si Alvin Richards na bumabati sa inyo ng advance Merry Christmas and Happy New Year. Bye!